Ibinida ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Camarines Sur.
Ang programang ito ay isa lamang sa mga unang hakbangin na pamahalaan upang magkaroon ng
Ayan, itong programa ito ay isa lang sa mga hakbangin ng pamahalaan upang ubusin ang mga pera niyo. Hindi naman, hindi, mali, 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 ulit, ulit.
bagong pag-asa at bagong simula ang mga Pilipino. Magkakahiwalay man ang ating mga isla, pinagbubuklod-buklod naman tayo ng isang diwa at isang pangarap.
Yan. Magkakahiwa-hiwalay ba ng ating isla, marami man tayo dito mga tubig, pero wala tayong tubig na inumin.
Isang bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino.
Ah, bagong Pilipinas? Ayaw na namin ng bagong Pilipinas mo. Yung bagong Pilipinas mo, naku, delikado. My goodness.
Tinipon namin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang sama-samang maghatid sa inyo ng mga benepisyong magpapagaan sa inyong mga kalagayan. Iisa po ang ating hangarin
Lang yan, sinama mo pa sila lahat dyan? Ang dami na rito naghihirap, sinama mo pa sila lahat dyan. Ano na, sino na nagtatrabaho ngayon? Wala na, namamasyal na naman kayo. Ay, nako, inabala mo pa. Ikaw, tinan mo ha, trabaho ng trabaho yung mga tao dito ha, yung mga iniwanan mo sa Pilipinas, trabaho ng trabaho. Ngayon, pupunta tayo ng Camsur. Tara, sama kayo. Hindi, sir, nagtatrabaho. Iwanan niyo yung trabaho, punta tayo sa Camsur, magpapasikat tayo doon. Sino wala na yung mga nagtatrabaho dito, nandun sa Camsur, nakaupo, palakpak na palakpak sa'yo. Walang hiya naman, oh. Diyos mio.
na maisulong ang bagong Pilipinas na maipagmamalaki natin ipamana sa ating mga anak at sa mga susunod na henerasyon. Sa tulong ninyo, mapagtatagumpayan natin ang anumang mga hamon sa buhay. Basta't nagkakaisa, walang pagsubok o kahirapan ang hindi natin kakayanin. Maraming salamat at maligayang pagdating sa bagong Pilipinas.
Takin ang galing! Oy, maraming salamat at maligayang pagdating sa bagong Pilipinas. Pucha, sana manakawan sa airport yan. Yung dumating na bagong Pilipinas na yan, animal na yan. Talagang buo ang pananaw, paninindigan ng presidente natin na yung kanyang bagong Pilipinas ay maganda. Oh, so, sabi nga niya, ohoy, hello. Ito na, parating na ang bagong Pilipinas, mga nek-nek nyo. Feeling talaga niya ang ganda ng Pilipinas, no? Hindi, ewan ko lang ha, kung yan ba ang nire-report sa kanya ng mga tropa pits niya? Kasi parang, alam mo yun, parang hindi niya alam na may kahirapan. Hindi niya alam na may mga Alam mo, nabasa kasi nito yung mga sulat ng mga bata eh. Nung birthday niya, nabasa nito. Kaya akala niya talaga ang ganda-ganda ng Pilipinas ngayon. Di lumalabas ng bahay ito eh. Ito ang gagawin nito, nandito sa Malacanang, tapos pupunta sa mga ganyang piging party-party, tapos punta sa ibang bansa. Tapos uuwi sa Pilipinas, tapos feeling niya ang ganda-ganda ng Pilipinas. Ba't hindi pumapalakpak sila ate? Bakit ilan lang yung pumapalakpak? Putya, yung bagong Pilipinas mo kasi buong-buong. Pumunta ka sa palengke, tingnan mo. Tingnan mo, yun na po ang bagong Pilipinas. Wala na, 1,000. Wala ka nang mabibili. Nung nakaraan, binash pa yung asawa ni ano, yung asawa ni Chito Miranda, dahil ano siya, yung meron siyang 1,000, sana abot ang 1,000 challenge mo. Tingnan mo ah, ang ganda-ganda nung ano, nung ginawa nung asawa ni Chito Miranda, si Neri. Si Neri Colmenares, hindi si Neri Miranda. Meron siyang 1,000 tapos tinry niyang mamili. Sana abot yung 1,000 niya. Ang konti nung nabili niya. Alam niyo ba, nagalit yung mga tanso? Feeling nung mga tanso, yung ginawa nung video na yun nung asawa ni Chito Miranda, minamock niya yung government dahil ang mahal-mahal na ng bilihin. Pero ang pinupunto ni ate is, ano yung pwede mong mabili sa 1,000? Kailangan mapagkasya mo sa pamilya mo. Nag-i-eksperimento siya ng mga mabibili niya sa 1,000. Kasi nga kung halimbawa meron na siyang formula, ito nakabili ko ng <coughs> excuse me, bigas, isda, karne, tapos ang lulutuin ko ngayong araw. Kumbaga tinry niya isang buong linggo eh, pagkasyahin eh. Oo, eh, hindi talaga obra eh. Mantakin mo, binash siya ng mga tanso, feeling nila. Feeling nila anti-government na si yung Neri.